Magandang umaga mga kabertudes. Ngayon may ipapakita naman po tayo sa inyo. Ito po ang mabisang gamot na baging o halaman. Ito po ay noon, ang papasok pa lang sa Holy Week, noong nakaraang taon. Ito po ay nagpapakita din ito ng senyales sa atin. Ito po ay di po kayo makakita nito sa iba, kahit sino. Ewan ko lang kung merong nakakita na ng bulaklak ng baging na ito. Dahil ito ay minsan lang itong namumulaklak. Ito po ang ipapakita ko sa inyo na halaman o gamot. Ito po ay, ayan yung baging niya. Kung naalala nyo noon, nag-post din tayo ng halaman na ito na namulaklak. Bihira na ito namumulaklak. Hindi kayo makakita nito. Dito lang. Ito po ay swerte po tayo dahil ito'y namumulaklak po siya. Ito po ay nagbibigay senyales na kayo po ay mabigyan ng biyaya ng Diyos at ng kalikasan. <clears throat> Dahil po hindi naman po tayo perpektong tao. Tayo po ay normal lang na tao. Pero ang ating dapat sambahin ay yung totoong Diyos, buhay na buhay na Diyos. Kailangan po natin lumapit sa Kanya at magdasal sa Kanya ng taimtim. Kahit anong galit ng ating puso, kahit anong ginawa sa atin. Alam nyo ba kung ano ang mabisang gamot para sa sakit sa espiritual o pisikal man? Ito po ang ibabahagi ko lang sa inyo ng kunti. Maikli lang po ito. Pero ito po ay tumatagos din ito sa mga puso ng mga tao. Kagaya sa akin, kagaya sa iba. Ito po ay mabisang gamot po ito sa espiritual. Alam nyo yung tawag yung may ibang tao na galit na galit at nakapagsalita ng masama sa kapwa na di na nila yung iniisip kung ito ba'y nakakasakit sa tao. Ako kung minsan makapagtapon ako ng salita, masakit na salita. Dahil po yan, malalaman mo galit na galit ka na, hindi mo lang alam na masama na pala yung lumalabas sa bunganga mo. Pero ang talagang na makagamot sa tawag dito sa spiritual o physical, ito po ang pagpapatawad. Kasi yung pagpapatawad ay napaka-powerful po yan. Pag ika'y nagpapatawad sa isang tao, ang lahat ng mga tinik sa iyong puso ay maano yan, matatanggal. Yan po ay mabisang gamot po yan, ang pagpapatawad sa isang tao na nagkasala sa iyo. Pag pinatawad mo siya, o di kaya siya ang kung sa baga nakipagpakumbaba, kahit alam niya na sa tama siya, na nagkamali sa kanya, at sinubukan niya na magpapatawad. Napakabisa talaga ang sa spiritual natin na o physical man, yan po ang pagpapatawad. Dahil ang taong gumawa ng masama o di kaya gumawa ng kulam, barang o anuman na ritual o tawag dito, yan po ay nagtatapon ng mga salitang masama sa tao at yung tao ay magkaroon ng sakit sa katawan o lumalaki yung tiyan, di makahinga, o di kaya inaabot na sa cancer yung karamdaman. Ang the best po yan na gamot ay pagpapatawad. Tandaan nyo yan. Kung ikaw ay nagpapatawad sa kapwa mo, kahit ano pa ng bigat ng kanyang ginawa, pero kung kayo nagpapapatawad, pag pinatawad mo yung isang tao, lulusaw yung galit niya.
Kung sa baga, ikaw mismo nagpakukumbaba sa sarili mo. Kahit wala kang kasalanan, ikaw pa yung nagpakumbaba. Yan po ang epektibo na gamot sa pang-espiritual at physical. Ngayon, binabahagi ko lang sa inyo yan. Dahil po sa akin naranasan ko din yan. Ang mga salitang pagpapatawad. Dahil tayo ay tao lamang, hindi tayo Diyos. Kailangan natin na magpapapatawad sa isang taong, kung sino man yan, malayo man siya, malapit man siya, pagpapatawad. Kahit hindi mo yan sambitin sa kanya. Number one, ang powerful na gagaling ang isang tao. Pagdarasal o manalangin ka sa Panginoon at bigyan mo siya ng pagpapatawad, patawarin mo siya. Ay parang kung sa baga, yung Holy Spirit na yung gagawa ng paraan para gumaling yung tao na yan. Dahil po yan, kahilingan mo, hindi kahilingan ng Diyos para sa'yo. Ang kailangan, kahilingan mo, humiling ka sa Diyos na papatawarin mo yung isang tao. Kahit anong tinding kasamaan niya, pagpapatawad pa rin. Kasi yung matinding kasamaan ng isang tao, pag Diyos na ang gagalaw, wala kang kawala. Pag sinabi niya na ikaw, malusaw yung galit mo, yung kapangyarihan mo, malusaw, yung bad spirit sa katawan mo, mawawala, lalayas sa katawan mo. Wala, lalayas talaga yan. Mapalitan yan ng bago, yung pag-unawa. Kaya importante pag-unawa. Maunawaan mo ang isang tao. Siyempre hindi natin maano talaga pag galit ka na. Iba na yung lumalabas sa mga bibig mo, sa mga bunganga mo. Akala mo okay lang sa'yo, yun pala sa kanila hindi. Kailangan pagpapatawad pa rin. Kahit ako, manggagamot ako.
Pinipilit ko yung sarili kong magpapatawad sa isang tao na gumawa ng masama sa akin. Pinipilit ko yung sarili ko at isip ko na gumawa ng sarili kong salita upang mapagaling yun. Yung ano, through sa pagdarasal, through sa panalangin sa Diyos. At humingi ka rin ng patawad. Kung ano man ang sinabi mo sa kanya, sa kapwa mo, kung ano man <clears throat> sinabi mo, kahit hindi mo masabi sa kanya na patawad, pero sa kahilingan mo, sa panalangin mo, Diyos na ang bahala nun. Diyos na ang magbibigay o Diyos na ang mag-utos sa isang gabay o anghel na puntahan mo si ganito at saka galawin mo yung ano niya, puso, at makaramdam siya ng awa at lalapit sa isang tao at humingi ng tawad. Dun, tagos po yan. Yan po ay napaka epektibo na gamot. Kaya, yun lang ang aking ibigay sa inyo ng payo na gumawa lang tayo ng tama at lumapit po tayo sa Panginoon, hingi ng tawad. Hindi man tayo Diyos, tao lang tayo. Ang Diyos ay may pag-unawa, pero yung minsan yung tao walang pag-unawa. Kung galit, galit. Pero dapat kalimutan yung galit sa puso mo. Katulad yan nangyari dito. Yung mga nangyayari sa amin dito, sa lugar namin. Ay, ito ay napaka sakit. Parang napaka ano talaga pag malaman mo. Pag makita mo yung ganyan yung mga karumal-dumal na ginawang krimen. Pero dapat isipin muna natin bago natin humakbang gumawa ng masama. Kasi pag gumawa ka ng masama at malusaw yung galit mo, malalaman mo yan kung yun pala, gumawa ka ng krimen. At yung konsensya sa sarili mo, yun po ay dapat yung tandaan na isipin nyo muna bago nyo gawin ang salita na yun, ang paggawa ng mga ganun, krimen man o pagtapon ng masamang salita.
Pero ngayon, ito ipapakita ko sa inyo. I-cut muna natin yung ano natin. Pero yan lang ang dapat natin gawin. Pagpapatawad. Ayan. Ito naman ang ipakita natin. Ito yung swerte natin na namumulaklak siya ulit. Ibig sabihin po yan, blooming po siya. Ibig sabihin, may mga coming na swerte sa buhay mo. Pag ang isang halaman na hindi namumulaklak pero namumulaklak po siya, yan po mga sinyalis na kayo po ay may coming na papasok pa lang na biyaya. Galing po yan sa Panginoon, galing po yan na kalikasan. Galing po yan dahil po yan sa mga gabay na mabuting gabay na nakasubaybay sa iyo. Yan po ang mga ano, ito nalaman ko gabi na yun. Gabi na po yung nakita ko na parang may tumubo na lumabas sa kanyang mga ugat at sa kanyang baging. Ito po yung naalala mo noon ninyo noon na yung baging ng ito, yung baging ng makabuhay ay namulaklak. Ayan, namulaklak ulit. Bihira lang po makakita na may bulaklak yung makabuhay o tawag dito, manunggal. Ayan o, namumulaklak po siya. Swerte po tayo kasi panangkap natin Martes ngayon. Kukuha po tayo, panangkap natin pampaswerte at gamot din ito sa kahit anong sakit. Kung masakit yung ngipin nyo, ito pangtapal pwede ito. Kung kayo ay hindi kayo makapag-tae o pasensya na sa mga ano diyan, pasintabi lang po yung kumakain diyan. Pag di kayo makapagbawas, ito po, dikdikin nyo lang po at saka ilaga. O di kay papakuluan nyo po ng 2 baso ng tubig. Tapos yun ang iinumin nyo. Ay ubusin niya, ay ano, ipalabas sa katawan mo yung di po kayo makapag bawas. Ayan. Ayan po, may mga bulaklak na po siya. Ayan. Swerte po tayo. Kukuha po tayo ng bulaklak niya. Ipanangkap natin sa pampaswerte natin. Para kung sino man ang kukuha sa atin, suswertein din. Suswertein din sila. Mapait po ito na ano na yung makabuhay, mapait po yan.
Yung sabi nila, yung mapait daw, malas. Pero di, diyan sila nagkakamali. Yan po ay swerte. Kasi naranasan ko yung swerte na yan. Ayan po, mga kabatudis, maraming salamat. At sana may bago kayong matutunan sa mga video ko ngayon. At maraming salamat din sa mga taga-subaybay natin, mga viewers natin, mga supporters natin sa TikTok man, sa Facebook, o di kaya sa YouTube natin. Maraming salamat sa inyo. Magandang umaga. Paalam and God bless sa inyong lahat. Shoutout na lang po sa lahat sa hindi ko nabanggit. Maraming salamat.